Saan tayo? Ayan, mga bahay dito, guys.
Ayan si Edith, si Edith. Ito si Myla.
Kala.
Hindi na kasi nagmamadali na.
Oh, di magaling at nakalakad ka.
Ay, oo nga. Ang ganda ng bahay niya, oh. Binibidyoan ka ng anak ko.
<laughs>
Ayan si Myla.
Sino yan?
Si Myla.
Sino?
Kaibigan ni Mother.
Si Myla, di ba? Kinikwento ko sa'yo.
Yung
Videohan ka.
Kaibigan ng aking mother dito sa Batangas.
Lo?
Ayan. Si Ari Edit.
Ay, hindi ako ayos.
Ang
Huwag
Ayos ka na.
ganda.
mo akong anuhin.
Maayos siya.
Ayusin mo yung ano mo. Buksan mo pinto mo.
<laughs> Ang ganda ng kanyang bahay.
Makikita ang ano? Buksan mo pinto mo para magandahan.
Bahay niya, guys. Ayan.
Makikita ang aking ko. Hindi pa ako ano.
Okay lang po yan. Maganda, maganda pa rin naman kahit walang ano. Ang ganda ng mga halaman niya, oh.
May mga binilad ako.
Ayan ang bahay.
Doon na. Ito rin, oh.
Ang ganda ng kanyang mga halaman. Ayan.
Tara.
Oh, pupunta-punta muna kami kay ate. Pero uwi din kami, hinatid lang namin si mama.
Oo nga.
Tas eh, mamaya muuwi din kami.
Oo. Ay, so sige.
Okay na.
Sige, Edith.
Dito muna po kami. Ayan si ate.
Mamasyal kami dito sa Campo Verde hanggang clubhouse lang.
O, diba? Oo, hanggang clubhouse lang kami. Diba? Pasyal-pasyal kami. Sasamantalahin ko habang nandito ako sa lugar nila ate sa Batangas. Ayan, ayan siya. Diba? Video-video, at least merong ano. Hindi ko papakita yun.
Oo, baka mawag ka.
Baka maano ko, imbis na maganda yung video ko, mawala pa ng tuluyan.
<laughs>
Diba? Ganyan.
Kaya ingat-ingat na ano.
Kaya ingat na lang kasi may makikitang ano. Ang ganda ng ano.
Dahil mahigpit na ngayon.
Ang ganda ng mga bahay dito, guys, oh, diba?
Hindi pa yan maganda, iba.
Oh, hindi pa maganda. Pero mas maganda yung nagbibideo tsaka yun, oh.
Wow. <laughs>
Ganun yun, diba? Ayan. Ah, sige, mamaya, kakat muna natin dito. Meron pa kami pupuntahan. Dito sa lugar nila ate, ayan ang swimming pool.
Dalawang beses.
Sa may gustong mag-swimming, gustong mamasyal dito, ayan, dito lugar nila ate. Ayan, o, di ba? Pwedeng mag-swimming. Kaya lang kasi ngayon pumasyal lang ako.
Tumalon ka na dito.
Pagka sa susunod na pasyal, magtatagal ako, ayan. Pwede ako, magsiswimsuit ako dyan. Tatalon-talon ako sa tubig.
Ay, nangawit naman ako.
O, di ba? Ayan, o. Kaway mo na ate! O, di ba?
Hello.
Yung aking ate may hawak-hawak pa kasi may alaga. Kasama niya yung baby.
Ito yung ilalagay ko siya kasi dito sa bewang.
Kasi ano, <laughs> o, ayan.
Dito, para dito siya nakatungtong.
O, di ba? O, sige, sige. May tutorial, guys.
Oh. May tutorial, yan.
Tutorial.
Yung binili ng anak ko para kasi daw hindi ako mapagod.
Paano? Di ba? Parang belt bag lang, guys, di ba?
Yan. Aray.
Pareho. <laughs> O, di ba? Parang belt bag lang. Diyan niya ilalagay yung alaga niya.
Ay, nako.
Ayan, yung nalaglag na.
Oh. Ayan.
Ayan, ayan, nalaglag, te. Ayun, oh.
Ano ba yan?
<laughs>
<laughs>
Ayun, oh.
Nagtatagal lang.
Nalaglag.
Ayan, guys. Dito siya tutungtong.
Tutorial.
Yan, yan, yan.
Ayan, diyan nakaupo. Para kasi nakakangawit. Palibhasa ganyan talaga pag may mga edad na, sumasakit na yung mga kasukasuan.
Kasi tingnan mo dito, oh, matagal na, ilang buwan na yan, mag-isang buwan na, dalawang buwan, hindi pa rin gumagaling, masakit, lalo na pagkagabi.
Oh, sige. Oh, 'di ba? Explain. Oh, 'di ba?
Sakit.
Kaya may ganon siya.
O ngayon, binili ako ng, ano, yung para sa mouse, yung mayroon dito mataas, para ito lang nakatungtong.
Mm. Ah.
Yan, kasi baka daw yun sa kahawak ko ng mouse. Kaya daw sumasakit dito ko.
Ah, kaya
Ang alam ko pa sa kakakarga ko sa baby.
oh, ayun na. Kaya ganon, may ganon siya. Oh, sige, dito na tayo. Dito na tayo papasyal naman, 'di ba? Ayan, oh. Dito yung pag merong mga volleyball, nagte-tennis, yan. Doon sa kabila mga nagba-basketball.
Ayan guys, nandito na tayo.
Kasi huling punta ko dito, may tindahan pa doon sa club. Yung pala, nalipat na ang tindahan.
Yan, basketball court, volleyball court, kahit ano, pwede sila dito Andun yung
Ang tagal ko na kasing hindi napasyal. Kaya ayan. Di ba? Ayan oh, ang luwag. Ang lawak, di ba guys? Ang lawak, oh. Ayun, may mga batang naglalaro. Ayan. Andiyan pa ba sila, ano, sila nanay? Ayan, ayan ang basketball court.
ayan, basketball court.
Ayan, basketball court. Ayan, nabubulol-bulol ang inyong host. Ayan.
Eh kasi, ano nga lang, made for kids lang naman kasi
Diba? Ang ganda ng views. Oo. Hindi, not for kids nga siya. Iaano ko siya, pero malamang. Okay lang yan.
Ano naman, sino yung Glenn?
Ah, si Ate Glenda. Doon yun. Si Ate Glenda. O, tara, Zoe, saan ka mabibili? Dito? O, tara, dali. Di ba dyan yung kila ano? Diyan ba yun?
Sino?
Yung pinainanuhan ko dati, dito ba?
Oo, yan.
O, dito tayo bibili.
Tindahan, di ba sila na may tindahan dito
Ah, sila, ay, isa, yan na lang talaga.
Dito sa side na to, ha? Pero mayroon.
O, di ba?
Ang bahay dito sa Batangas. Ayan.
Meron din diba turon doon?
Oo nga. Ay,
Pwede, mahilig yan mag-combination. Kaya ano, combination yan. Diba?
Ay, oo, masarap yan. Turon at saka ano, ice cream.
Combination.
Mainit. Mamaya magkakaroon na ako ng singaw.
<laughs> Malamig na yon.
Malamig at mainit. <laughs> Ayan. Balik na kami ngayon dito.
Ingat. Alis sila.
Uuwi na kami. Hanggang dito na lang guys at kami pauwi na. Bye-bye!